Dati kasi nung resident ako, ayokong mag-ihi ng ihi.
Oho.
'Di ba? Kasi magra-rounds ka eh.
Rounds ka pa.
So pinipigil mo.
Tigil mo.
Pag sumakit, talagang iiyak ka sa
Yun na. Iba ang sakit po ng colic ng ureter stone.
parang dudumi na hindi dudumi.
Para may gusto kang idumi, wala naman.
Wala naman.
No? Malambot naman ang tiyan.
Oo.
Kaya commonly, yung unang question po ni si Mr.
Oo. Yes.
Elmi Bok.
Yes.
Oho.
Oo. Yung sa Tacit at Sambong.
So kidney stones po, yung urinary tract stones. So maaaring magmula sila sa kidneys at maaaring bumaba sila kung maliit man, maaaring bumaba sila sa ureter. Ang ureter po ay isang muscle na nagdudugtong sa kidney na kung saan ginagawa ang ihi papunta sa pantog o urinary bladder. So common na areas na kung saan may urinary stones from sa kidney, ureter, pababa hanggang sa bladder. Ngayon, si Mr. or Miss Elmi Bok, ang Tacit po ay isang brand po. No? Brand po siya ng gamot.
Gamot.
Potassium citrate po siya. Okay.
Ah, so ito yung mga gamot sa kidney stones.
Yes. So kidney stone urolithiasis.
May tulong ba tong potassium citrate?
Actually, ang pinakatulong niya para mag-increase ng citrate sa urine natin.
Mm-mm.
Okay? Sa mga kondisyon na kung saan may mga susceptibility o maaaring magkakaroon ng mga stones, ang common na urine environment, mababa sa citrate. Kasi ang citrate po ay importanteng inhibitor ng stone.
Mm-mm.
So, kaya po ganon, kaya ang sabon po acts as a diuretic.
Ang sambong may tulong din ba?
So, if it has a chance of having makalabas sa daluyan ng ihi, lalo na kapag medyo maliit lamang siya, so it increases the chance of being expelled, okay, sa urinary tract natin from the kidney, palabas sa ureter.
Mm-mm. Anong cause ng kidney stones?
Okay. So marami, tulad ng ibang sakit, it's a multiplicity of factors. Unang-una, common po dyan, hydration. So, lot of patients, yes po.
Inom ng tubig. Oo.
Pangalawa, common din po sa environment ng mga tao na kung saan hot, hot and arid countries and tropical countries.
Mm-mm.
Factor din po ang pagkakaroon ng mga stones. Okay. So, sa diet. So, there are a lot of Asians may have different kinds of diet. May mga diet na samot-saring panlasa, samot-saring mga karne at iba't ibang variety ng mga gamot.
Yeah.
Ano, mga pagkain po.
Pakita lang natin, Doc Ryan, to sa kidney stones na kanina pinapakita natin.
Okay po. Sige po.
Sige, kahit nakababa lang, Doc Lisa.
So, okay po.
So, ito yung daanan ng, ito ba, ang ureter?
So, ito po yung ureter. Okay, yan po yung puti.
Sa lalaki at sa babae. Ito muna sa lalaki.
Sa lalaki at babae may ureter po, no?
Galing sa kidney.
Yan po ay nanggagaling sa ating kidney. Ito po yung kidney na kung saan tagagawa ng ating mga ihi.
Yeah.
Okay?
Okay.
So, paggawaan ng ihi, kapag nagawa ang ihi, bababa sa ureter. Sa ureter.
Ito, dito.
Okay, papunta yan dito.
Hanggang sa at maiipon sila sa ating pantog o urinary bladder.
Pantog.
Okay. Kapag naiihi na sa tamang dami, nagsesenyas na siya na, ay, iihi na tayo. Saka nagkakaroon ng pakiramdam na iihi at may ilalabas na.
Ito yung sa babae.
Opo.
Ito naman yung sa lalaki.
Sa babae. So, at this level, pwede mo na sabihin na wala pa, pwede babae o lalaki kasi wala.
Oo. Oo. Pero ito, lalaki.
Ito, kapag may prostate na po, yan. May lalaki na po yan. Nakikita mo yung prostate, ejaculatory duct, saan lumalabas ang similya.
Oo.
Dito po, ang ari. Okay, lalabas yan dyan.
Saan nagkikita ang kidney stones? Nandito.
Okay. Ang commonly nakikita ang kidney stones either dito sa loob ng kidney, okay, sa renal pelvis or sa calyces, sa loob niya, at maaring bumaba siya kung medyo maliit siya, pupunta siya dito, commonly dito kung saan merong mga malalaking blood vessels.
Oo. Ah, naiipit.
Okay. Oh, so may tatlong constriction areas or parang hot areas na kung saan nagkakaroon ng stone.
Magbabara, oo.
Ito, may una dito, ureteropelvic junction, ang junction ng ureter at ng pelvis ng urinary tract. First constriction yan. And second one is nandito, kung saan tumatawid ng iliac vessels ang ating ureter. Karamihan may mga bato na ipit dito. Hindi siya makatawid kasi may uphill climb at saka nagkakaroon ng extrinsic compression mula sa iliac vessels. And the next one is dito sa junction ng ureter at ng bladder or UVJ, ureterovesical junction.
Oo.
So these are the common areas na kung saan nagkakaroon at nagsistop yung stone at nagkakaroon ng impaction or obstruction. And that is why kapag nagbabara, sumasakit. Okay? So may traffic ang nangyayari. Kapag nangyari yung traffic na yun, kumikirot, namamaga ang kidney, namamaga ang ureter. Pag lalong lumalala, nag-i-infect kasi hindi ma-drain ng ihi po. Magkakaroon ng urosepsis, severe infection dahil sa obstructing stone po.
Pwedeng magka-kidney failure pa.
Pwede po mag-renal failure, acute renal injury, acute renal failure kapag nasira agad ito.
Oo.
Okay? Lalo na kung may iba kong condition sa kabilang kidney, lalong may acute renal failure, mauuwi sa dialysis kung kinakailangan muna ng dialysis po.
Oo, oo. So, anong gamutan natin dito, Doc Ryan, sa kidney stone?
Okay. So, importante po para malaman po anong tugon sa isang problema, alamin po muna natin ng maayos. May bato ba? Unang-una sa lahat. Okay? Maraming sumasakit ang gilid. Akala natin maaaring infeksyon o bato or pwedeng acute pyelonephritis na umaakyat lang ng infection mula sa ihi. So, they may present with flank pain. Okay? So, they may have I-establish muna natin na may bato ba talaga. Use an imaging. Some use instantly an ultrasound. But the best imaging, ang pinakamagandang pamamaraan para malaman may bato ay ang CT sonogram or plain CT scan kung saan walang preparasyon na kailangan, kailangan puno lang yung pantog. Okay? Sa panahon natin ngayon, whether in provincial cities or in here, Metro Manila, relatively available na ang pagkakaroon ng CT sonogram, CT scan, or plain CT scan of the urinary tract. Kasi once nagawa mo yon, definitely masasabi mo may bato. Okay? Pangalawa, masasabi mo kung gaano karaming bato. Baka hindi lang isa. Okay? Ultimo sa mga maliliit na areas ng ureter na maaaring hindi nakikita ng ultrasound, nakikita ng CT sonogram, CT scan. So, may bato, marami ba? Nasaan banda? Nasa kidney ba? Nasa ureter ba? Ganon. Pangatlo, pang-apat, nasasabi rin ng CT scan kung anong probable composition ng bato na yan. Baka malambot lang, pwede mag-medical dissolution, or baka matigas dahil maaaring kinakailangan na iba pang pamamaraan like shockwave or laser lithotripsy, ganun pamamaraan. So, unang-una, para ma-establish mo anong gamutan, anong pamamaraan, alamin natin with an imaging muna, diagnostic test, which is a CT scan.
Hindi pwede ultrasound lang?
Pwede po, okay? So, hindi naman sinasabi na CT scan lang, okay? It's the best actually. So, in some areas na kung saan may CT ultrasound, kino-combine rin with an x-ray. May ibang nakikita agad ng x-ray, like calcium stones, na nakikita sa calcific areas kung saan merong suspecha na may namamaga, kung nakita ang ultrasound muna, kino-combine ng ultrasound and a plain KUB x-ray kung hindi available ng CT scan. So these are other options na kung saan maaaring hindi available sa vicinity nyo ang CT scan. So pwede po, at least man lang mag-guide tayo kung next step natin. So these are options in terms of diagnosis. So kapag nalaman na natin na may bato, gaano karami, so doon natin pwedeng offer ang medical treatment kung nadadaan ba sa medical treatment. Sino po yung pwedeng i-medical treatment? Unang-una sa lahat, dapat kontrolado mo yung pain. Walang condition na kung saan ay grabe at masama ang infection. So, mas alam mo muna ang most urgent situation mo, like control the infection, baka nag-urosepsis. Control the infection first. Then next step, kung control the pain, saka infection is controlled as well, malalaman mo na kung anong pwedeng medical option. Ang nagme-medical option tayo sa mga bato na kung saan ay less than 1 centimeter or less than 10 millimeters kidney stones. So there's an option to have a medical treatment. Okay.